Ngayong araw nga pala, inabot ako ng kamalasan. Nahulog kasi yung susi ko sa motor dito sa kanal. Sa dami-dami ng paghuhulugan dito pa talaga. Dahil malapit lang dito mga kaibigan ko, hingi ako ng tulong.
Boy Machonurin, ano yun?
Oo nga, bakit parang may problema ka?
Nahulog kasi yung susi ko sa kanal.
O bakit? Pupunta ka dito, sino pakukuhanin mo kami? Kami pakukuhanin mo.
Pumunta ka dito, dadala ka ng problema. Ito, may bouncer, pagulpi kita gusto mo.
Wag naman. Kaya naman isang araw, napapansin nga pala ako sa aking buhok. Masyado nang makapal at mahaba kaya kailangan ko na magpagupit. Bago ang lahat, naka-order na ba kayo ng mug ng Team Dugyot? Available na nga pala to sa Shopee. I-type nyo lang ang TDC Apparel at makaka-order na kayo nito sa online. Kinamusta ko nga pala yung pinagbibreed kong beta. Nakakatuwa lang kasi nakagawa na ng bubble nest yung lalaking beta. Hihintayin na lang natin mangitlog yung babae. Magsasaoli nga pala ako ng gamit kay Tampi Story. So paano guys? Tara! Ito nga pala yung ginagamit namin para pakainin yung maliliit na isda. Kasama ko nga pala yung pamangkin ko na si Jacob. Sinama ko nga pala si Jacob dahil manghihingi daw siya kay Tampi Story ng isda. Lagi daw kasi siyang nanonood ng mga video ni Tampi. Mabuti na lang mabait yung kaibigan natin. Ang ibibigay niya nga pala ay mga gapi. Big big shoutout nga pala kay Jacob. Alas 12 nga pala ang pasok niya sa school. Kaya naman hinatid ko na siya sa kanilang bahay. Dumiretso na nga pala ako dito sa barbershop. Dito nga pala ako lagi nagpapagupit. Big big shoutout nga pala sa ating barbero na si Mio. Kaya nga pala ako magpapagupit para kahit papano magmukha naman akong tao. O diba guys, ayos ba? Kahit kaibigan natin yung barbero, kailangan pa rin natin magbayad. Maraming maraming salamat nga pala sa serbisyo. Ngayon nga pala ay papunta na ako kay Laboy Ubo. May nakita nga pala akong estudyante at nakilala tayo. Mag-aaral ka mabuti at huwag kang lalayo. Nandito na nga pala ako sa Purok 5. Bigla nga pala ako na bad trip kasi may nangyaring hindi ko inaasahan. Napakamalas ko kasi yung susi ko nahulog dito sa kanal. Napakaraming paghuhulugan dito pa talaga. Dahil malapit lang dito yung mga kaibigan ko, hihingi tayo ng tulong.
Boy Machonurin, ano yun?
Oo nga, bakit parang may problema ka?
Nahulog kasi yung susi ko sa kanal.
O bakit? Pupunta ka dito, sino pakukuhanin mo kami? Kami pakukuhanin mo.
Bakit sinabi ko ba?
Sa tulong ng pananalita mo, parang yun ang gusto mo iparating.
Pumunta ka dito, dadala ka ng problema. Ito, may bouncer, pagulpi kita gusto mo.
Wag naman. Ngayon nga pala ay maghahanap-hanap na ako ng kawad. Alambre nga pala yon sa Tagalog. Mabuti na lang kahit papano may nakita ako. Kasama ko nga pala ang buong Team Dugyot. Sobrang malas ko talaga ngayong araw. Sa dami-dami kasi ng paghuhulugan dito pa talaga sa kanal. Mabuti na lang walang tubig yung kanal. Dahil kung hindi, hindi ko na mapapatakbo si ito. Mabuti na lang kahit papano magaling ako dito. Isang sundot ko lang ay nakuha ko na agad yung susi ko. Pero guys, sa totoo lang kinabahan talaga ako. Mabuti na lang may mga kaibigan akong handang manood at hindi tumulong. Uy, susi ko yan ah. Wag naman. Dahil dyan umalis nga pala kami ni Kuya Dugs at Boy Skincare. Sasamahan ko nga pala silang magpagupit. Nakita kasi nila na bagong gupit ako kaya magpapagupit din sila. Masarap nga pala magpagupit dito kasi naka-aircon. Pati nga si Boy Skincare at Kuya Dugs nangangatal na. Kaya naman lumabas muna ako para magpahangin. Eksakto naman meron ditong tindahan. Dahil napakainit naman dito sa labas, bumili muna ako ng aming inumin. Siyempre kung may panulak meron din pambara. Sobrang saya nga pala ng dalawa kasi kahit papano naalala ko sila. Habang nag-aantay, kumain muna kami ditong tatlo. Kaya naman food trip na naman ang mga dugyot. Pagkatapos namin kumain, nagtuturoan pa yung dalawa kung sino yung mauuna. Shoutout nga pala kay Kuyang Barbero. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!
Guys, may tuturo nga pala ako sa inyong bagong laro. Ito nga pala yung Panalo Casino Game. Bawal nga pala to sa mga bata at para lang to sa may mga edad kagaya ko. Dito nga pala sa Panalo, napakaraming pwedeng laruin. Ikaw na lang mamimili kung anong gusto mo. Meron din pala ditong Mines at Super Ace. Pero ito nga pala yung lagi kong nilalaro, ang Lucky Tag. Dito kasi guys, napakadali lang manalo. Dito nga pala, itataya ako ng 200 pesos. Tapos guys, para makapaglaro, pindutin lang natin tong play. Dito titirahin lang natin kung nasan yung tag. Ang pinili ko nga pala yung nasa taas. Boom, panalo tayo. Yung 200 ko kaganina, naging 436 pesos na. Dahil dyan, pwede na natin tong i-cash out. Tumaya pala ulit ako ng 200 pesos. Pinili ko yung bandang kanan. Boom guys, panalo na naman tayo. O diba, another cash out na naman. Kung gusto naman natin mag-withdraw, pindutin lang tong pula sa taas. I-click lang natin tong withdraw. Dito, ikaw na bahala kung magkano gusto mong withdraw. Tapos pindutin lang natin tong withdraw sa baba. Napakadali lang din pala mag-deposit. 100 pesos to 50,000 nga pala ang pwede. Sa pamamagitan ng GCash at Maya, pwede na tayo mag-deposit. Napakadali lang din pala mag-register. Lagay mo lang yung contact number mo at password. Tapos pindutin lang tong register. Guys, ano pang inaantay nyo? Maglaro na kayo ng Panalo!